Hello guys, welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, another online lending app na naman ang ating re-reviewin, at ito, isa ito sa mga most requested na online lending app na uh, gagawa natin ng review at aalamin kung itong O L A na ito ay totoong makakatulong ba sa mga uh, uutang sa kanila. Alamin natin yan ma- mamaya. So, bago natin ipagpatuloy, inanyayahan muna namin kayong mag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending para palagi kayong updated sa iba't ibang mga review natin sa mga O L A ngayon na akala ng karamihan dahil walang kuskus balungos, madali lang mangutang, nakakatulong ba talaga ito sa kanila? O di kaya'y nakakasira ito ng maraming buhay. So, kilalanin natin si walang iba, ang KVIKU. Yan po nasa inyong screen. Siguro tumaas yung kilay ng iba ng mga nakautang na po sa online lending app na ito. So, gaya ng ibang online lending app, mayroon po tayong limang factors na tinitingnan bago natin masasabi na ang isang online lending app or isang online lending ay uh, maganda at ma- ma- magiging rekomendado namin sa Usapang Loan at Online Lending. Ito kaya si KVIKU ay ma- uh, pwede nating mairekomenda dito? Hmm. So, ano ba ang mga limang factors na kinoconsider natin to uh, make a review sa isang online lending app? Una, dapat po rehistrado sila sa Securities and Exchange Commission. Oh, importante po yan. Pangalawa, dapat hindi po loan shark. Pag sinabing loan shark, hindi mataas ang interest, hindi din po malaki yung processing fee. At yung uh, repayment term ay mahaba, hindi lang uh, short term. Pang-apat, ano, pangatlo, pangatlo, dapat hindi nag-violate ng uh, data privacy. Data privacy meaning hindi ka uh, haharasin kapag may aberya na nangyari. Pang-apat, dapat kung ano yung mga nakasulat sa kanilang uh, description sa Play Store, yun din ang mangy-, uh, totoong mangyayari doon sa evaluation at calculation ng inyong loan. Panglima, dapat po ang mga review mula po sa mga ex-borrower nila o yung mga umutang na sa kanila ay positibo, hindi po puro negatibo. So, umpisahan natin sa factor number one. Si KVIKU kaya ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission?
Para malalaman natin yan, titingnan natin dito sa listahan ni S E C dot gov dot P H. Punta kayo sa, um, website ni Securities and Exchange Commission, w w w dot s e c dot gov dot p h. Yan po ang makikita ninyo. Number forty-seven po, KVIKU Lending, uh, Corporation Incorporated. Nag-grant po yung kanilang, uh, registration sa S E C noong twenty nineteen, ano, twenty twenty-one, twenty twenty-one po. Uh, pang seventy-three na lending, online lending si KVIKU. So, sa factor number one, check po or pasado dito si, ano, si KVIKU. Rehistrado naman sila. Punta tayo sa factor number two. Loan shark or hindi loan shark si KVIKU. Kayo, kung ex-borrower na kayo, malamang na-experience nyo na ang, uh, interest at processing fee ni KVIKU. Sa mga hindi pa alam, si KVIKU ay kinoconsider nating isa sa mga super loan shark na online lending dito sa usapang loan at online lending. Ano ba ang mga kasamahan or sino ba o ano-ano ang mga kasamahan ni KVIKU? Pag sinabing super loan shark, mataas na yan. Loan shark, average lang. Average na, uh, average na pagka loan shark. Pero si KVIKU ay isa sa mga super loan shark. Sino ba sila? Yung mga tinatawag nating super loan shark ay si KVIKU, si Online Loans Pilipinas, si ano, si uh, Digido. Oh, mayroon pang isa. Oh, mayroon pang isa, apat yan sila eh. Oh, nakalimutan ko na. Basta yun yung uh, nabanggit ko. Si Digido nawala sa Play Store. May nagsabi sa atin na nawala daw sa Play Store. Pero malamang babalik yun. Ibang pangalan na naman siguro. Or mayroon lang inaayos sa app nila. Pero itong si KVIKU ay isa din po sa mga super loan shark. Meaning, mataas ang interest dito. Hindi lang mataas, sobrang taas at malaki din po ang processing fee. Most of the time, nasa ten percent po ang processing fee nila. So malaki. Malaki po ang ano na ma, ano, ma, mababawas sa inyong loan. So si KVIKU ay isa sa mga super loan shark. Pag, sina-, ang, pag sinabing loan shark, asahan niyo din po na ang kanilang, uh, repayment term or per, uh, repayment period ay hindi po long term. Short term lang po. Nasa seven days up to thirty days lang po sila. Napakataas ng kanilang processing fee. Kaya marami po ang nagsisisi kung bakit umutang po sila dito kay KVIKU. Hindi po talaga magandang uutangan dito si KVIKU.
At X po siya sa factor number two. Kumusta ang factor number three? Si Kviku ay isa din po sa mga gumagamit ng third-party collector. Yung mga company na naniningil. Alam niyo naman yung third-party collector, pag sila po ay maningil, uh, gagawin po nila ang lahat para po kayo ay puwersahing magbayad. Kapag hindi po kayo nagbabayad, mananagot talaga kayo. Gagawin po nila ang lahat. Oh. At gagawin nila yung apat na bagay para po kayo ay mapilitang magbayad. Ano ba yung apat na bagay na nakakasigurado sila na kapag ginawa nila ito, kayo po ay mapilitang magbayad? Una, nang haharasin nila kayo. Nanghaharas po ang mga third-party collector ni Kviku. Pangalawa, nambabanta. Kapag hindi kayo nagbabayad, magbabanta sila sa inyo. Pangatlo, tatakutin nila kayo. Nananakot po sila. At pang-apat, namamahiya po. Apat po yan. Nananakot, nanghaharas, namabanta, namamahiya. Ipapahiya po kayo ng kanilang mga collector. O gagawa ng G C, uh, ipasok kayo doon kasama ang mga kaibigan ninyo at doon, yung lahat ng mga kailangan malaman ninyo mga kaibigan ay isiwalat po nila. Kasama na din po yung pambabanta nila na mayroon silang gagawing hindi maganda sa pamilya mo, mga ganyan. Ay, hindi ko na babanggitin basta ang pangit-pangit po ng mga salitang ginagamit ng mga third-party collector. Kaya sa factor number three, X po dito ang Kviku. Factor number uh, four, ang factor number four, dapat ang kanilang description sa app ay yun din po ang mangyayari sa actual na uh, loan ninyo. So pwede kayo dito sa kanilang uh, description, pwede daw kayong sinabing daw kasi hindi pa naman confirm na mayroon ng nakautang ng fifty K. Oo. Most of that, uh, most of uh, mga nakausap natin ay ma- mababa lang ang bigay nilang uh, credit limit. Oh. So fifty. Then ang loan term daw nila sa pagbabayad ay nasa sixty-one days to one hundred eighty days. Ito na nakakasiguro ako or na, na nakakasiguro po tayo na itong sixty-one to one hundred eighty days ay hindi po totoo. Hindi po yan totoo. Nasa seven days up to thirty days lang po ang binibigay nila na uh, repayment period or loan term. Yung daily interest nila, imagine niyo po ha, daily interest, zero percent to two percent, totoo yun. Kasi ang, ang mga super loan shark na mga online lending ay naglalaro sa zero point seven five to two percent per day. Imagine mo two percent per day. Saan ka Maka, ano, makakita ng ganyang kalaking ano, uh, interest. So, magkano bang interest sa isang buwan? two times, halimbawa, two percent per day. So, sixty percent per month. Ang laki. Hindi ka na matutulungan nila. <laughs> Ilulubog ka nila, ibabaon ka pa nila. Kaya, wag na wag po kayong mangutang dito sa may ganitong uh, uh, yung ganitong set up ng kanilang ano, uh, pautang, kasi mababaon talaga kayo at pagsisisihan nyo talaga sa bandang huli. So hindi po totoo ang mga kadalasan nilalagay nila sa kanilang description. Oh. Maximum annual interest rate is seven hundred thirty percent. Ah, grabe, ang laki. So kaya dito pa lang ha, dito pa lang, wala na. Patay na kayo. Then, I mean, dito sa factor number four, ang factor number four, X po si ano dito, si KVIKU. Punta tayo sa factor number five. Factor number five, yung mga review. So, sa kasalukuyan, mayroon po, nakakuha po ng two point four percent or two point four star ratings ang uh, KVIKU at nako, one star lang po ang uh, kadalasang binibigay ng kanilang mga ano, mga borrowers. Magbasa basa tayo ng isa. Kayo na bahala magbasa sa iba dahil kung tatapusin natin ito, hahaba masyado. So, ito si Erin Galvez. Oh, bago lang to, September twenty-seven, twenty twenty-five. I borrowed one thousand five hundred from KVIKU and received it in full. However, their system reflected a different loan amount of one thousand three hundred fifty-nine point five four plus commission. I already paid one thousand six hundred forty-five point nine in full before the due date, which is even more than what I borrowed. Despite this, KVIKU kept insisting that I still have a balance of three forty-four so-called amortization or commission charges that were uh, never clearly explained from the start. At the one point, they even mistake, mistakenly asked me to pay one thousand three hundred fifty-nine again, then charge it to three three nine. Daming mga hidden charges. I gave zero star. Zero star. I'm sorry, my experience this loan lending KVIKU is bad. So, uh, kayo na bahala. Basta sa factor number five, super X na <laughs> dito si ano si KVIKU. Kaya uh, reminders or warning po, si KVIKU, pwede nyo po itong ma mautangan through sa kanilang app, pwede din sa kanilang web website. O, may mga promo pa ito sila. Pag sinabing mga lo- super loan shark, may mga pa-promo yan. Uh, zero percent interest basta first loan. So kung first loan ninyo, zero percent interest, interest pero seven days kailangan nyo na pong ibalik. So yan po, may mga magagandang nakakabighani, mapapaloan ka sa walang, ah, mapapaloan ka ng walang oras. Oh, dito pwede kang twenty-five thousand. Dito, doon sa ano naman nila sa dito, dito naman sa sa description nila sa Play Store, fifty thousand, dito twenty-five thousand. Ano ba talaga? Ano bang pwedeng ma- amount na pwedeng i-loan? So sa factor number five, very negative po ang uh, ratings ng mga ex-borrower ni Kviko. Kaya warning na uh, warning, huwag niyo pong utangan ito. To summarize our, uh, our review, isa lang po nakuhang, na, nakuhang check ni Kviko kaya hindi po natin rekomendado. At uh, uh, disclaimer po, huwag niyo pong subukan para hindi po kayo magsisisi at hindi masisira ang inyong mga buhay. Ang mga online lending app, hindi talaga siya nakakatulong. Kung sa sugat pa yan, parang band-aid lang for the meantime. Pero kung tuloy-tuloy mo siyang anuhin, itangkilikin, talagang masisira ang iyong buhay. Learn from the ano, uh, from us na matagal din kaming uh, umuutang sa O L A at ayaw naming mangyayari sa inyo na naubos yung mga kapirahan namin. Yung mga dapat sana ay na-save ay nandoon sa kanila. So, ang mai-advise ko, huwag na huwag pong umutang sa mga online lending app. Mas prepare ko pong irekomenda sa inyo, mangutang po kayo sa mga cooperative at ito ay available sa kahit saang lugar sa Pilipinas para makita o mahanap ang uh, kooperatiba na magandang utangan na mayroong mababang interest at matagal ang repayment period. I-download nyo po ang M N P Your Co-op Guide mobile app. Ilagay ko po ang link na sa description para ma-download nyo po at i-search nyo, ma-search nyo po doon ang uh, co-op na available sa inyong lugar. Para ma-search ito, gamitin nyo lang yung cities ninyo or yung town ninyo or yung province ninyo or yung zip code ninyo. So, again, huwag kalimutang mag-subscribe at please don't forget to like and share this video. Kung kayo po ay mayroon pong gustong ipa-review na online lending app, i-comment nyo lang po sa ating uh, comment section. Maraming salamat po, hanggang sa muli. Paalam.